Dahil sa patuloy na hindi pagdalo ni suspended Bamban Mayor Alice Guo sa mga Senate hearing, ipinaaresto na ito gayon din ang kanyang mga magulang at mga kapatid.
At Alex, pina-subpoena rin ng Senado ang 15 iba pang personalidad na pawang mga incorporator at iba pang mga may kaugnayan dito sa Lucky South 99 na nag-ooperate sa POGO sa Bamban, Tarlac.
Samantala, patuloy na hindi pag gabi, Pilipinas kong mahal, detalye sa mga pangunahing balita. Dahil sa patuloy na hindi pagdalo ni suspended Bamban Mayor Alice Guo sa mga Senate hearing, ipinaaresto na ito gayon din ang kanyang mga magulang at mga kapatid.
At Alex, pina-subpoena rin ng Senado ang 15 iba pang personalidad na pawang mga incorporator at iba pang mga may kaugnayan dito sa Lucky South 99 na nag-ooperate sa POGO sa Bamban, Tarlac.
Samantala, Ali, pinangalanan na rin ni PAGCOR Chair Alejandro Tengco si dating Presidential Spokesperson Harry Roque na umano'y naglabi sa PAGCOR para makapag-operate ang isang POGO Hub. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, ano latest?
Alex, Ali, lalo pa nga nadiin sa pagdinig ng Senado si ang suspendidong alkalde na si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nakatanggap ng dokumento ang Senado na hindi sa farm sa Tarlac lumaki si Mayor Guo, kundi ito ay nag-aral sa Grace Christian High School kung saan din nag-aral si Senador Sherwin Gatchalian. Hindi ito nasagot ni Mayor Guo dahil inisnab niya ang investigasyon ng Senado, kaya nag-issue ng warrant of arrest o mag-i-issue na ng warrant of arrest ang Senado laban sa kanya. Ipinapaaresto na ng Senado ang suspendidong si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil sa hindi pagsipot sa investigasyon ng Senate Committee on Women and Family Relations sa isyu ng mga krimen na may kaugnayan sa POGO sa Bamban, Tarlac. Si Senador Jinggoy Estrada ang naghain ng mosyon para maipakontempt at maisyuhan ng warrant of arrest si Mayor Guo alias Guo Huaping.
Ginagampanan lang yung trabaho niya bilang abogado.
Hindi sumipot si Guo sa pagdinig kahit paulit-ulit itong inimbitahan ng Senado. Batay sa kanyang sulat sa komite, may banta umano sa kanyang buhay at lumala umano ang kanyang kalusugan dahil sa matinding stress na inabot sa investigasyon ng Senado. Pero hindi ito kinagat ng mga senador dahil ang kanyang sulat walang kalakip na medical certificate o anumang medical records. Ito na ang ikalawang beses na inisnab ng alkalde ang investigasyon ng Senado.
Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against Mayor Guo for her to attend the next hearing, kung meron man.
I so move, Madam Chair.
Bukod kay Mayor Guo, ipinaaresto na rin ng Senado ang kanyang mga magulang at kapatid na sina Lin Wen Yi, Jan Zong Go, Simen Go, Sheila Go at si Wesley Go.
Tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa.
Kasama sa mga ipinaaresto ang accountant ng suspendidong alkalde na si Nancy Gamo at mga incorporators ng kumpanya.
Kung silang magkakapatid kasama si Mayor.
Lahat sa mga Mr.
Samantala, ipinasabpina naman ng Senado ang 15 iba pang personalidad na pawang mga incorporator at iba pang may kaugnayan sa Lucky South 99 na nag-ooperate sa POGO sa Bamban.
Ano, Manawag ba yun? Manawag? Ano pangalan mo? Ano? Attorney? Sorry. Attorney Arellano.
Bilyon po ang tao sa mundo, wala po tayong magkatulad na fingerprints.
Sa pagdinig, ipinilisinta rin ng NBI ang kanilang ginawang pag-aaral sa mga fingerprint ni Mayor Guo na tumutugma sa Chinese national na si Guo Hua Ping.
Board of Investment po, Doctor.
Sabi ng NBI, hindi magbabago ang fingerprint identification ng isang tao kahit pa tumanda na ito, kaya walang duda na ang alkalde at si Guo Hua Ping ay iisa.
Bilyon po ang tao sa mundo, wala po tayong magkatulad na fingerprints. Even identical twins, triplets, quadrimo, wala pa rin pong magkakatulad. Kaya yan po ang unique identification natin. And we have also the principle of infallibility, means that man's fingerprint cannot be forged.
Sa impormasyon ng Bureau of Immigration, nasa bansa pa si Mayor Guo at mga kapatid nito, pero ang kanilang mga magulang nakalabas na ng Pilipinas.
Meron po kami, naka-alert pa lang.
Pinangalanan naman ni PAGCOR Chairman Alejandro Tengco si dating Presidential Spokesman Harry Roque na umano'y naglabi sa PAGCOR para sa POGO.
Dating Secretary Harry Roque.
Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Tengco na nagpunta sa kanilang opisina si Roque noong July 2023 para hilingin na tulungan ang representative ng Lucky South 99 na si Catherine Cassandra Ong para makapagbayad ng kanilang utang sa buwis at mai-renew ang kanilang lisensya dahil naloko umano ng kanilang representative na si Dennis Cunanan.
Nung panahon na yon, nung late 2022, meron pong kay dating Secretary Harry Roque. Doon ay
Pero paglilinaw ng PAGCOR, isang beses lang nagtungo si Roque sa kanilang opisina at tumatawag na lang ito sa telepono bilang legal representative ng Lucky South, pero wala raw nangyaring pag-pressure at hindi na ito nakaupo sa pwesto.
Liliwanagin ko din, si Secretary Roque po ay nandun, hindi naman po siya nag-pre-pressure, hindi naman po siya din lang po ay nakikiusap na kung maaari lang ay matulungan yung si Cassandra Ong. Doon ko po nakilala si
Sa pagbusisi naman ng Senado, nadiskubre na apat sa mga incorporator o service providers ng Lucky South ay taga Davao, At isa rito si Gerald Cruz.
Binibining Cassandra Ong. Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just, ma'am,
Si Cruz ay konektado rin umano sa kumpanya ng dating advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang at nasangkot rin sa isyu ng Pharmally o anomalya sa paggamit ng COVID-19 pandemic funds. Ayon sa PAGCOR, kinansela nila ang prangkisa ng halos 200 service providers ng mga POGO dahil hindi nagbabayad ng buwis na nagsimula noon pang nakaraang administrasyon.
Friend, if I may just... Ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative? Doon po sa halos mahigit 200 kumpanya na nag-ooperate under the guise of a service provider, wala po kahit pisong natanggap ang PAGCOR mula sa mga kumpanyang yon doon po sa nakaraang administrasyon.
Alex, nagpasaklolo naman ngayong araw ang mga abogado o si Mayor Guo sa Korte Suprema. Naghain sila ng petition for certiorari at hiniling sa Supreme Court na maglabas ng temporary suspension order laban dito sa utos ng Senado na siya ay maiparesto at ipatigil ang pagpapatawag sa kanya sa mga investigasyon. Pinag-aaralan naman ng Senado na ipatawag sa susunod na pagdinig si dating presidential spokesman at attorney Harry Roque. Alex.
Okay, Mean, sa ngayon ba ay idinetalye ba ng Sergeant at Arms ng Senado kung paano nila aarestuhin itong si Mayor Guo?
Alex, hindi dinidetalye yung mga ganyang impormasyon ng Senado dahil maaring yan ay mag-leak dun sa posibleng kanilang aarestuhin. Pero ang sabi ng Senate leadership, handa sila sa anumang posibleng mangyari kung aarestuhin man itong si Mayor Alice Guo at yung paglalagakan sa kanya dito sa Senado.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.